Oh, may nakuha na kami isa. Dako, dako rin oh. Ket. Ket wa mo dutli. Wa mo dutli oh. May gani wa mi. Wa mi ko
Exactly yan. Wanta ng tigbasa. Tay! Kamayo.
Ah, may isa na. Hindi pa nga tapos sa pagkuan ba? Limas.
Kuha ni. Oh,
Ha? Ha?
Ay.
Lo, laki oh.
Huh?
Lo.
Pag-iwag ka.
Dako bro.
Sultian deh, magi akong kot ko ito kadako kayo.
Mata gyud si Duloy eh. Kat nangihi oh.
Bukara, bukara.
Pigsot eh.
Bukara, boy. Boy, ito, boy, ito.
Puro kalma. Truhan.
Ah, kamao gyud Duloy eh. Laki yung kasili.
Lupigan. Lupigan man agumigo.
Wow, kaganap.
Ganap na.
Masawa nga ang iyang sinakwat ng tubig, gokdon man ito kasili. <laughs> Man.
Kakuha kay nagmakadakos bukton karon.
Nakasabay. Sabay man gyud si Kuan. Tuloy doy. Pwede sabay ito ganina ba?
Insud man, insud ba, insud.
Mo to yung gikto ganina da ganina gisikop.
Pero sakto na. Napagsa tingalig.
Na, maganda di mabot.
Hangin buro-buro. <laughs>
Laki, kasing laki ng kuan kamay ko ng kuan ba lang kasi paano eh kumagto.
Tudlo. Tungag.
Sudlo.
Chat dyan. Ano sila daboy ni wa man. Wala gani. Puro kasili na.
Ba kasi mo sa ganyan dako?
Makaon to.
Medyo kumukuha kasili eh.
Oo, no siya.
Medyo kumukuha kasili rin.
Buwaon di sila eh.
Naragulo mo no. Eh.
Tay.
Lana.
Pantit.
Wana kay di naman kay kuan.
But.
Buwang na.
Catfish.
Ha?
Buwang na di na la.
Eh, grabe ka ng kayat. Buwang no, walang kuan.
Makahilanat na.
Na, grabe na og labi nagladanon.
Ito yung tinik niya. Oh, oh.
Uy, ay gilabay ko na.
Bakit? Ito guys.
Naraw.
Ito nasugatan siya, gitadtad din siya. Hindi na tamaan.
Wala.
O, hindi na. Sa sobrang likot niya, sumuot siya sa maliit na butas at nagasgasan ng
Tingali ko na. Yung isa, ba't hindi, inano, baka maano yan sa ano mo, pareha? Masagid-sagid ba?
Hindi yan.
<laughs> Masagid-sagid ba des kuan ba?
Yung karantaon na nakagat ako ng kubra. Sa ilang pagtitiis, patay yung kubra.
<laughs>
Patay ka rin. <laughs>
Namatay. Nakaantog ay, nakaantog. <laughs>
Ay, amigo, nakatingog.
Napa na diya?
Putik na dito. Wala nang ano, wala nang mas... Oh, oh, oh.
Huli na di.
Tayo mga weed.
Di kalain. Rikos-rikos. Wala kayo.
O di ang makadriyaw niya. Shrimp?
Ay, nagapila na, ulo, uy ka na.
Kaya tingnan na na si pare.
Ah, walang awa.
Kutim ba?
Halata naman sa muka.
<laughs>
Putang ina ka.
Balik.
Diba?
Kuha.
Ako na. Tara. Ibutang daw sa boss, ibutang sa boss.
Eh, butang. Sige.
Halwan na, halwan.
Uy.
Ya gitigbas.
Amo na gipita inyo.
Uy.
Muna ko kanan kuan.
Ako pa ko eh. Murag pa andaloy doy ko no.
Wa niya masikop.
Tinsag. Tinsag ka diri ba?
Nisag ka. Nililingi siya, nisag ka ba?
Muhangat mo na.
Ah.
Napa ni kasili kini mga piso sa sili.
Dito ko. Ay, tang gialay nimo rin.
Ha? Re, basig na pa ni re.
Tang gialay nimo ba?
Bisang gyalin no. Basig na pa hino ko na tara. Muna nagsig anak diri ang halo kaning kuan.
Nanda ko ayo.
Napa na.
Uy, sud na rin si Lupin.
Dire na isod sa kuan, silupin.
Ayan.
<laughs> Kaya
Kaya.
Tay! Ko.
Nara, nara.
Patay.
Gamay na lang tubig, madakpay. <laughs>
Tara, pila sa inyo.
ano nyo?
Tinawang gaw.
Ay, gilamos sa kuan, pagilamos dire tubig.
Tinaw dito, tinaw, tinaw.
Gilamos.
Tinaw, tinaw yun.
Tapos ang gaw ka na tinaw to. Tara. Tara. Wow! Wow!
Pinasakwat. Yun mo kuan, nara, nara.
Ala, nara di. Ala, di yan lagi kaptan.
Oh, nara, nara.
Ay sa.
Nara si Muha.
Tara di, ala, kanak ay ulo. Uy. Kamot larga. Oy, ay Ginoo ato buang.
Nara.
Pantat.
Pantat.
Pantat lagi. Napahalwa na, napahalwa.
Pantat kay ito kadagan.
Napay usa. Apay usa gamay-gamay.
Tawa kong naong ninyo.
Ako na tawa.
Ako.
Awa na, sud na.
Sud na.
Di buko kalambat na diri.
Basta mo tingog. Napa na ba yun sa?
Halwan di halwan. Ay halwan.
Usa.
Lama. Ninya ko kubutang mo na niyo.
Yahay.
Tawa kong ninyo.
Buyag.
Ah, puri na muli.
<laughs> Isda des kuan tabang?
Dire.
Ne, tangde.
Oh, sulanan, hiraman to.
Kaya.
Nahog ang usa. Nahog ang usa.
Nada isda yung nanay na abi na ako naras des kuan.
Maura din dapat dito.
Dagat. Na.
Buwan-buwan ni sapa ni.
Dagat.
Na ay damo lagi diri.
May.
Ha, di ba sa dagat ra rin?
Di, lahi na.
Ha?
Lahi.
Hindi dagam dagam na gid.
Dala. Mo din lapad og diri ba ana?
Nangyari ito na kuha to.
Oh, nananguan ba to?
Okay, what's this?
Bakit mimi ba?
Si Rickson.
Mo din lapad og diri ba ana nag-ana man.
Sige, ito ba sila dito? Nya na nang konda.
Bigbig dyan naman.
Usa nahulog.
Ya tae mo ko ra.
Di, magtaji na diri.
Immortality.
Boss, okay, kusga ka.
Hu, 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 hu.
TV.
Dahil wala nang ano, wala nang tubig sa pa dito. Ito lang may tubig dito. Mga tabay ba? Mga balon. Inumin to. Tinaw dali na yung pikas.
Ay, nanonood ang kamera ko dyan, marindot lagi lang.
Nga, wala eh. Nakuha na mga ganun eh. Nakalit og mata. <laughs> Ugat. Iloga na yung isang baron. Sir, kahit bugas mo kaya po na.
Di na bugas eh.
Ikaw, nagdong aga na.
Ugat.
Wala naman ikaw, ulipon, uli, aga na, ulila naman eh.
Di nga taklob.
Agay, kainit!
Nga taklob, taklob.
Ito ara.
Di ara.
Ito ara, nakauna.
Happy check.
Pite.
Gamay ra, gamay ra. Di.
Ah, si ate nang hinaw.
Di lang kakaon.
Ang imo de.
Asa ka man?
Ha?
Muluto.
Magdagluto.
Ikaw magdagluto.
Nakalimot ko. Tunga, tunga, tunga. Kilid lang ka.
Paniod to na mo ba? Kaya wapay panimahaw. Kaya pwede na.
Ah, sa iba nang hugas kamot.
Jaran! Murupog troy.
Tididet, tididet. Luto lang ako aja, di ko mukha na pantat. Di ko mukha na ano.
Kan mo pinakanlami sa tanan oh.
Ay, tandang, tandang,
Supsupin lang to ko yung bado kay man to suka.
Ganyan ko apa na eh.
Ako matiguro kay ista man.
<laughs> Ista nga.
Kaning ulo sa nag-ihaw ni. Ano lasa? Masarap ba?
Bantok eh.
Kahit balik talaga sa dangki.
Pilapok eh.
Dali ayin. Ay kahadlok eh.
Kaya ka?
Kain ka.
Na, ano pa suka? Eh. Eh, pa suka.
Harap man ako sundang bugkot tindahan ay.
Pasukan sili rin.
Sa kanang sapa kay puti kunod.
Pantat sa dagat.
Oh, puti dagat.
Ito.
Almusal.
Dili ito, lahi pang ito.
Almusal.
Kalimutan ba? Puti kunod gani kay kuan, hilohon.
Kilo.
Violet yun.
Ay, kuha na mo. Oh, mga kuan, kuan na libera din. Kanang kuan kana.
Ne?
Oh, kanang kana sa kasili ba? Oh, daghan-daghan na, oh.
Ijat.
Sa daloy-doy nakakuha na. Ya, manguli na mi para makauban.
Na maka Jumar lupyak ulo ako isa ba.
Manguli na mi kay happy na happy. Kanina pa kami, wala pa kami tanghalian. Bago makakain, gutom mo na. Paniguro mo kay biyan mo.